Good morning! Good morning! Ayun, finally, come back na po. Andito na po ako sa bahay. Kaya, na-miss tuloy ako ni Blowy. Hmm? Habang ako nagpupunas, siya rin nasa balikat ko. Mag-kiss ata to. Good morning! Say good morning. Good morning, na-miss ka nila. Ayan oh. Good morning na. Maglilinis ako, magbabacuum. Hmm, vacuum ko andyan. Nagpupunas pa ako. Siya naman dito sa aking balikat. Ayan oh. Na-miss niya ako. Good morning mga palangga. Good morning. Sa limang buwan na na-stay ako dun sa kabila. Oo, umuwi din ako dito. Every weekly or kuminsan dalawang uh, isang beses sa dalawang linggo. Pero hindi ako natutulog kasi pagtapos ng party, balik naman ako doon. Kaya na-miss ko tong bahay, na-miss ko yung aking kwarto, na-miss ko yung matulog na mahimbing, na walang ingay. Dahil doon sa kabila, napaka ano talaga yung aking pagtulog. Kumbaga struggle. Yung matulog ka, left and right mo, puro lahat naghihilik. Ang ingay, lalo na yung India. Grabe, parang nagpapaandar ng pambot sa gitna ng dagat. Ayun, lagay ko kayo rito. Tignan niyo siya. Yan po yung kanyang gawain. Ayun, finally, andito na ako. Balik to ano na naman ako sa aking live. Maraming salamat sa nag-standby, Mami Lilibet. Uh, Jesus Christ and Love, Love and Care Ministry. Maraming maraming salamat po ate sa iyong pag-standby palagi sa aking live. Dahil magkaiba, magkaiba po yung ating oras. Maaga pa sa inyo, sa amin naman hating gabi na. Pero naka-standby ka. Naiwanan kita sa aking live kagabi. Shout out sa iyo ate. Maraming salamat. God bless us all. Maraming salamat po sa pag-standby palagi sa aking live. Uh, shout out po uh, Emil. Emil and Zara, my friend, new friend in my Y T. Always uh, arguing in my live chat. Ginagawa nilang uh, messenger yung aking live chat. Kaya marak- malaking tulong po yan sa aking ano, uh, YouTube channel guys. Kagabi umikot, ayun na end ko na. Silang dalawa nag-aaway pa sa aking live chat. Hindi sila nag-aaway. Doon sila nag, ano, nagme-message. Ginagawa nilang dating site yung aking live chat. Kaya shout out both of you, Emil and Sarah. Thank you, my dear. Shout out po A P C Music sa inyong music, M G R S T V, M G R S, palagi ko po binabackground sa live stream yung music mo dahil mahaba, tag one hour po.
A P C Music, maraming salamat din po sa music palagi. Lahat ng pumapasok sa aking live, maraming maraming salamat. Uh, shout out C C Tribes. Uh, shout out Sis Bit Alive. Maraming salamat. Miss you C C. Maraming salamat sa padaan kagabi. Sis Travel Channel, maraming salamat sa panood sa aking premiere ngayon. Maxi Channel, C C Chris Vlog, uh, Ate Susan, Susana mo, Susana, ano ba yun? Ate, nakalimutan ko ano ba yung channel mo? Sis Maxi, Maxi Channel, maraming salamat po sa lahat na pumapasok at nagre-replay po ng aking premiere. Luck the Great, shout out to you, always uh, playing my live, my video. Idol Hailey and Hilton, Kuya Ulik, maraming salamat po sa pagpunta sa aking premiere palagi, sa aking super chatter. Kapatid Manny Villar, always thankful. Thank you po sa always pagbigay mo ng pangpakape. <laughs> Pambili ko daw ng kape. Ayun, maraming salamat. Kapatid Luxor, maraming salamat po sa always uh, renew ng iyong member. A P C Music, Angel React. Thank you po again. Nag-renew din po siya ng membership niya. Cartpi, I'm waiting your membership. <laughs> Maraming salamat guys. Maraming salamat sa walang sawang uh, pagsuporta po sa channel ni JHING Vlog. Yung isa po, na-miss ako. Hindi na umaalis sa aking likod. Magbabacuum ata to. Kaya back to live stream. At balik na naman tayo ano, magkimbot-kimbot. Na-miss ko tuloy yung kimbot. Kasi doon hindi ako makapag-focus pag gumawa ako ng content dahil nasa loob ng kwarto bukas yung may magbubukas, may pupunta sa C R, may madidisturb talaga yung paggawa ko ng video ko minsan. Ginagaya-gaya pa ako ng Nepal. Akala niya anong ginagawa ko, di niya alam may video sa gilid. Ang kulit niya. Kaya maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa channel ko palagi. Thank you so much sa mga naka-standby. Maraming salamat po na maiwanan ko na lang na mag-end na ako. Lalo na kay Ate Libit. <laughs> Sabi niya, umikot na. Yun pala ay ano na, end na yung aking live. Maraming salamat dahil siya po ay nasa uh, Canada. Canada, America. O, di ba malaking rate po yan sa ating channel. Malaking blessing. Dahil naka-standby siya. Lalo na sa watch hour. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat. At maraming salamat din dahil nakilala ko kayo.
Dahil sa United, ano ba yun? United O F W Group. Ayun. Kay kapatid uh, Johnny Lakay. Shout out. Hindi ako nakapunta sa live niyo. Busy ako kahapon. Hindi ako naka-play ng inyong mga video. Pero mamaya, magpi-play ako isa-isa. Mag-start na nga ako vacuum. <laughs> Ito talaga ko yan. Ito talaga, hindi na maalis sa aking likod. Ay nako. Ito, magbabacuum na si ako. Vacuum kaming dalawa. Hayaan mo. Di ba lilipad yan papuntang kusina? Di ba yan? Umalis ka na. Ako'y magbabacuum. Ay, nako. Na. Magbabacuum ako. Ano ada? Security? Ah,
Kaya ano ko.
<laughs> La, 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 la. La, la, la. Sus. Kailangan mag-brush. Yan po yung aming sala. Dito sa baba. Meron pa kaming sala sa taas. Ah, dito pa ako nag-start sa baba. Hanggang taas na to. Yun. Yun. Dining. Mm. May kwarto pa dito. Makalat po yung aming bahay. Kaya, dito ko natatapusin yung aking video. Don't forget to like, comment, and subscribe my channel. Kung bago ka pa sa channel ko, subscribe na!